Hello guys! Good afternoon. Ayan, uh, i-share ko ulit sa inyo guys kung paano gamitin sa mga nakapanood po ng video ko ng unboxing ng ating tripod from Temu. Ayan po siya guys. Yun po yung tripod na in-order po natin from Temu. So yun ang pangalan niya, Toke. Toke. Gimbal Stabilizer. Yan. Uh, i-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano ko po siya gagamitin. Yan, first time po natin gamitin to. Ayan. Uh, base po dito sa binasa nating manual. Ayan, sundan po natin yung manual. Dito po yung dito po yung power niya. Ayan, long press po natin. Ayan. Nabuhay na po siya guys. Ah, uh, syempre first time po natin ano, gamitin to, no? Kaya di rin po natin pa masyadong alam. At syempre puntahan po natin yung gimbal show. Yun sa kung napanood niyo po yung last update ko sa vlog ko nito. Ayan po yung gimbal show. Diyan po tayo papasok para po makakonect po natin na maganda yung ating uh, cellphone. Yung ating tripod. So yun. Yan guys, mag- mag-enter tayo guys. And enter po. Kailangan guys, open natin yung Bluetooth, no, para makonect natin yung apps. Ayan, connected na siya guys. Ayan. Tapos, puntahan natin yung gimbal show. Uh, enter. So, nag-enter tayo. Uh, yan guys, ayan, nag-color blue na siya. So, yeah, yun, connected na. Ayan, try natin gamitin siya guys. Punta tayo syempre sa camera. Yun, ayan. Ito guys, yung dito daw, pipindutin naman yung uh, landscape and horizontal. Dito siya. Oh. Yan. Yan naman, oh. Diyan lang siya, oh. Dalawang pindot lang siya, guys. Tapos, uh, dito din, oh, kung gusto mong paikutin siya, uh, i-rotate mo yung uh, ating camera. Dito naman siya, guys. Oh. Kung saang angulo mo siya, guys, gustong papuntahin. Yun. Ganyan lang, guys, yung gagawin natin. Yun. Diba, nakita nyo, automatic siyang nagro-rotate. Yan. And then, dun din, up. Pwede siyang up and down. Diba? Diba, guys, parang mas mabilis siyang gamitin, oh. Hmm. Automatic na siyang gumagalaw. Oh. <laughs> Kung saan mo siya gustong papuntahin. Oh. Diba, guys?
Yan, yan, yan.
Dito naman tayo guys. Ito naman yung dito sa may side na pindutan niya. Dito naman yung zoom in and zoom out. Oh. Yan. Zoom in and zoom out. Yan. Zoom in and zoom out. Yan. Uh, dito naman guys sa bandang to yung lights. Dito yung lights niya guys. Yan. Ayan, oh. May ibang-ibang pagpipilian siya guys ng light. Hmm. Yan siya guys. Tatlong pagpipilian niya ng kulay ng lights. Ayan. Hmm, diba? May, may masyado maliwanag at yung ah, hindi naman masyado. So, yun. Uh, lalong press mo kung ayaw mo na siyang mailaw. Balikan na natin guys. Dito naman tayo guys sa ano, ah, kung paano ba siya mag-shot ng video or photo. So yun, diba? Naka-video siya guys. Nakikita nyo naka-video siya. So yun. Ah, uh, press tayo ng dalawa para bumalik ulit siya sa photo. Ayan. Nasa photo na siya guys. Tapos, isang press naman kung mag-shot tayo. Yun. At kung gusto ulit natin ibalik dun sa video, dalawang press ulit guys. Ah, diba? Ito naman guys yung ano niya. Ito naman guys, yung lock niya para di siya bumagsak. Ayan oh. Na, na ano siya guys, na magagalaw mo siya. Oh. Para hindi bumagsak yung ating cellphone, kailangan higpitan mo siya lagi. So yun. Ah, uh, ito naman guys kung uh, yung mga mood na pagpipilian din, no? May mood siya guys. Ayan, F P B. Ayan kung gusto mong medyo shaky yung yung uh, video. Pan follow. Ayan, madami siya guys. Mood. All follow. All lock. Oh, ayan guys. Yan yung mga mood na susundan natin dito, no. Ano, sana nagustuhan yung shinare ko sa inyong uh, bago nating order na tripod, no, from Temu. And madali lang naman pala siyang gamitin guys. Madali lang siya. Susundan lang natin yung manual. Uh, hindi na natin kailangan ng ano, ng uh, cameraman, tayo lang, ng videographer, kaya-kaya na natin to, no? Kasi madali talaga siyang gamitin. Tapos may stabilizer na rin guys, so hindi na tayo mahihirapan pa. Uh, kahit ordinary lang, lang yung uh, cellphone natin, uh, maganda yung magiging result ng video natin o yung picture natin uh, sa tulong ng ating bagong um, tripod from Temu. So yun, uh, sa mga gusto pong umorder nito guys, ayan po, uh, may link po siya. Ilalagay ko po sa comment section po yung link po nito ng video natin ito guys. So yun, para masundan niyo po kung paano natin po ito na-order. Yan. Uh, sana may natutunan kayo guys sa video natin ngayon. Uh, next video ko guys, uh, papakita ko naman sa iyo kung sa inyo kung paano ko uh, paano ba namin gagamitin, paano ko ba gagamitin sa pagbablog ang bagong tripod na to. Sana nakatulong guys. Uh, thank you for watching. Bye!